Namomroblema dahil nga napapaligiran daw siya sa kanyang trabaho na nasa barko itong si MJ ng mga tao na hindi tapat sa kanilang mga asawa. O, lalo na yung mga nandito nga rin sa Pilipinas. Opo, dahil ang sabi nitong si MJ eh talaga nababagabag na rin siya. Halos lahat nga kasi ng mga katrabaho niya, sila-sila mismo nagpapatulan na sa isa't isa. O, ang masaklap nga lang ay may kanya-kanya ng pamilya ito mga katrabaho na binabanggit niya. O, kaya pala isipan po kay MJ kung papaano niya ba ito maaagapan na yung problema na dinidilatan niya araw-araw kapag ka gumigising siya, naku, eto na naman sila. O, ganon yung nababanggit nitong si MJ. Pero para mas linawin yan, o eto si MJ, magandang tanghali sa'yo, MJ.
Hello po, rinig po ako?
Oo, rinig ka naman, MJ. Anong oras na ba dyan?
12:30 na po ng madaling araw.
Oh, ayan. Thanksgiving, nasa Amerika ka, di ba?
Yes po.
Mm. Meron ka bang kasama dyan sa quarters mo?
Wala po, naka-solo cabin po ako.
Okay. Ikaw ba, MJ, meron ka ng pamilya rin dito sa Pilipinas?
Wala po.
No, wala pa. Single?
Hindi, may fiancé po ako.
Okay. O, ayan. So, MJ, bakit naman namomroblema ka dito sa mga kasamahan mo sa trabaho? Nandiyan kayo sa barko, nasa gitna ng dagat, na magkakarelasyon. Eh, sabi nga nung iba, eh, hayaan mo sila. Mm.
Hmm. 'Yun nga, madalas talaga sabihin ng iba is hayaan mo sila, buhay naman nila 'yan, eh, mind your own business, wala kang ambag diyan.
Mm. Oh, yun nga. Mm.
Pero sa kagaya ko kasi na nanggaling ako sa sitwasyon na ako yung niloko before, alam ko yung effect in a long run kapag ikaw yung niloko.
Mm. Mm.
Niloko or yung may iniisip ka palagi, nag-o-overthink.
Mm.
So, ganito nga, siyempre yung mga kasama ko on board, malayo sila. Ang reason nila dito sa barko is, wala lang naman 'to, sa pamilya dun pa rin naman sila uuwi sa mga pamilya nila.
Mm.
Ang importante kumpleto yung sustento, mahalaga nagpaparamdam pa rin.
Mhm.
So, parang yung dito sa barko is yung iba naglalaro lang, pero yung iba is natutuluyan talaga na mas pinaninindigan na nila yung mga taong nakikilala nila on board kaysa dun sa mga pamilya nila.
Oo. Mm. Oo, mas pinipili na. Mm. Okey, ang mga involved ba dito na binabanggit mo ay mga lalaki lang o meron din babae?
Actually, parehas lang naman sila, eh.
Mm.
Mas worse lang siguro sa babae kasi may mga lalaki rin akong ka-work na wala namang papatol sa kanila kung hindi papayag yung babae. Hindi naman nila ifo-force yung sarili nila sa mga babae.
Mm. Oo,
So, mas madalas talaga, yun yung sad reality, mas madalas yung babae yung nagpapakita ng motibo kung bakit may lumalapit.
Mm, mm. Mm.
Hindi yun nga 'di ba sinasabi lagi ng lalaki is palay na yung lumalapit, ano, eh, tatanggihan mo pa ba?
Oo.
Which is ganun talaga yung reality.
'Yan. Oo. Ayan, itong pinagtatrabahuhan mo, MJ, mga Pinoy lang ba ang pinag-uusapan natin mga involved dito o meron din naman mga ibang lahi?
Hindi, halo na rin sila. Ayan nga, kagaya ng sinabi ko is hindi ko dapat talaga pinoproblema yung gano'ng bagay.
Yes.
So, halimbawa nga kasi kumakain ako sa crew area namin, ganyan.
Hmm.
Makikita mo yung tao, nakausap yung family nila sa phone nila, ang lambing nila, pero kasama na pala nila yung other yung kabit nila harap-harapan pero siyempre nakalayo sa camera.
Okey. Andun lang, kumakain lang din. Mm. Ibig sabihin merong ka-video call, pero merong ka-holding hands. O literal na nakakakita ka ng gano'n, may ka-holding hands din dun.
Hmm, pero yun naman hindi nandito kasi ako sa sitwasyon na kahit saan ako lumingon is ito talaga yung reality.
Mm.
And kagaya nga po ng intro niyo kanina is hindi naman ako nakikialam, wala rin ako pero ang akin lang, 'wag talaga ako matatanong if ever kasi hindi ako magsisinungaling.
Mm. Ayun, oo. Sandali, dito sa siyempre kailangan meron ka namang mga kaibigan kahit papaano diyaan sa barko, 'di ba? Oh, ikaw ba MJ, dahil nga sabi mo napapaligiran ka ng mga ganitong mga tao ang gawa, meron ka pa bang kaibigan diyan na maayos, matino at nagse-share ng parehong paninindigan sa'yo pagdating sa pangangalaga at pagiging tapat sa relationship?
Meron na. Meron naman po, pero ilan lang na lang din talaga kami.
Mm.
So, which is nakakatuwa rin na may mga gano'n pang klase ng tao. May mga babae rin akong kaibigan na 'pag sila mismo yung nilapitan, 'pag may asawa na, may singsing or may jowa is wala, hindi na kaagad nila pinapansin yung gano'n.
Hmm.
So, meron naman.
Mm, mm. Oo, meron pa ring mga matitino at kumbaga hindi ka naman talaga outnumbered diyan at wala nang makausap. Ayan, pero hindi naman ba dumating sa punto na parang ang tingin mo sa kanila masamang tao at ikaw naman yung maayos lang, hindi naman gano'n ang tingin mo sa sarili mo, ikaw lang ang tama?
Ay, hindi na.
Hindi naman po, hindi naman umabot sa point na gano'n, pero gaya nga may kanya-kanya talaga silang dahilan kung ba't sila nagloloko, pero kahit ano pa man yung dahilan nila is hindi pa rin naman yun tama.
Mm. Oo. Hmm.
Pero kapag na alam ko yung isang tao is nagloloko, iniiwasan ko na yun.
Mm. Mm.
Hindi ako nakikipag-usap dun.
Oo. MJ, sorry ano, pero ikaw ba ay meron ng mga tinalikurang kaibigan o meron ka ng mga, alam mo na, nakasagutan dahil napagsabihan mo na, "Pare o mare, tigilan mo na 'yan at baka malaman 'yan sa atin sa Pilipinas pagka-uwi natin." 'Di ba, yung mga ganoon. Meron ka ba napayuhan na and alam mo na, nasayang yung friendship? O yung <laughs> wala na, eh, di bale na. O basta bahala ka diyan. Ayoko ng ganyang kaibigan. May tinalikuran ka na?
Hmm, meron naman po.
Mm. Oh, sige nga, kuwento mo nga sa amin 'yon. Ano na naging tingin sa'yo? Nagalit ba?
Ah, normal na reaction nila yun, magagalit talaga.
Hmm.
So, nung bago pa naman kami magkakilala kasi siyempre 'pag bago kayo magkakilala nagshi-share kayo ng mga experience.
Hmm.
So, sinasabi ko sa kanya na ganito, pinaka-red flag sa'kin yung ganitong bagay kahit sa kaibigan kasi if hindi mo kayang maging faithful dun sa taong wala namang ginagawa kundi mahalin ka lang, paano ka pa rin magiging faithful as a friend? So,
Hmm.
okey naman kami and then all of a sudden, bigla siyang nagkaroon ng karelasyon on board tapos nanghingi rin siya ng advice sa'kin.
Mhm. Okey.
And ayun nga, sinabi niya kung ano yung gagawin niya. Ang sagot ko lang sa kanya, "Alam mo na hindi tama yung ginagawa mo, matanda ka na. Hindi mo na nga dapat tinatanong kung ano pa yung gagawin mo, eh, kasi alam mo na kung ano yung tama't mali."
Mm.
So, tinuloy niya pa rin and nahuli siya pero at least hindi sa'kin nanggaling, pero nahuli pa rin siya.
Mm. Mm. Oh, yun. Nahuli pa rin siya, hindi sa'yo nanggaling. Kanina may binanggit ka na huwag ka lang matatanong dahil hindi ka magsisinungaling. Ibig sabihin, nagkaroon ka rin ng ilang mga kaibigan o maraming mga kaibigan na ganyan nga yung nangyari. Totoo ba yon na kung sakasakali tanungin ka ng asawa dito sa Pilipinas para mag-imbestiga, hindi ka magsisinungaling? Ganun ka diretso, ganun ka ka-straight, MJ, na talagang tatablahin nyo na yung pinagsamahan ninyo, eh, tinatanong ako eh. O nung kinauukulan eh, di sasabihin ko na lang yung totoo.
Oo, may ka-work kasi ako dati nagpapadala sa'kin ng gamit 'pag sumasampa.
Hmm.
Tas ang bilin niya lagi sa'kin, "Kapag tinanong ka ni ganito, ito lang yung isasagot mo ha, 'Wag mong sasabihin na ganito, 'wag mong sasabihin na ganyan, basta sabihin mo lang ito yung ginagawa ko."
Oh.
Tas ang reply ko lang sa kanya is, "Sana 'wag ako tanungin."
Mm. Nagpadala pa ulit? Nakisabay pa ulit?
Nagpadala pa rin, pero nag-resign na siya, nasa New Zealand na sila ngayon.
Oo. Okey, napalayo na pero, well, siguro hindi naman din kung wala naman duda, hindi naman din magtatanong, 'di ba? Tsaka tagadala ka lang, eh, o nakipaki lang kumbaga, o nakipasabay lang naman ng mga padala. Oo, pero ikaw naman, MJ ano, kung saka-sakali ba, eh, ano ang pinaghuhugutan mo talaga kung bakit ganyan ka? Kasi parang nararamdaman ko na parang may inis, may galit ka dito nga sa bukod dun sa na-experience mo. Ikaw ba ay sumubok na rin dati o naloko na sa dahil matagal ka na rin sa ganyan trabaho ano, naloko ka na ba ng isang in a relationship pala, yun pala, oh, akala mo single pero in a relationship pala at nasaktan ka rin ng matindi?
Hmm, ang sa'kin naman po kasi is galing ako sa 5 years dati na relasyon ko.
Hmm.
Ta's nung nagbarko na ako, yung ex ko yung nagloko sa'kin.
Mm.
So, nung niloko niya ako is hindi ako yung tipo ng tao na, umiinom or nagbibisyo or anything na ganyan. Pero siyempre to cope up kung ano yung nangyari, nilulunod ko yung sarili ko sa alak para lang, alam mo yun, makalimutan ko siya and all.
Mm.
So, yung mga time na yun is maraming nawala, ultimo trabaho ko napabayaan ko.
Mhm.
So at saka wala kasing healing talaga sa cheating. So, siguro sasabihin ng iba nga 'yan, ganito, ganyan. I mean, kaya yun isa yun sa reason kung bakit galit ako dun sa mga taong nagloloko. Pero gaya nga ng sinabi ko, wala naman akong pakialam, hindi ko kasi sila puwedeng pakialaman since family nila yun.
Mm.
I mean buhay nila yun. Ang inaano ko lang is sana maisip nila sa mga bawat bagay na ginagawa nila, yung pamilya, yung mga asawa at anak nila na umiiyak sa tuwing hinahatid sila sa airport kasi ang sa utak ng pamilya nila ay, "Mapapagod na naman yung asawa ko para sa'min." Pero in reality is hindi naman talaga literal napapagod para sa kanila.
Meron palang nagpapasaya sa kandungan naman ng iba. Yun. Pero papaano mo mare-reconcile, MJ, yung binanggit mo kanina na wala, sabi mo, wala naman akong magagawa o wala ka namang magagawa kamo 'no, sa kung ano man ang gusto nilang desisyon sa buhay, magtataksil kayo, ano, ayaw mong makialam, pero papaano mo masasabi, eh, sabi mo nga kapagka natanong ako, hindi ako puwedeng magsinungaling.
Hmm, yun nga po, dati kasi is ganyan medyo nakikisama pa talaga ako since karamihan sa katrabaho ko talaga is meron. So, payabangan talaga ng akin si ganito, akin si ganyan, gano'n.
Mhm. Mhm.
So, ako ang ginagawa ko ngayon dumidistansya ako para hindi ko sila naririnig, hindi ko sila nakikita and all.
Mhm.
And may mga bagay akong ginagawa is like may mga shine-share ako sa social media din na parang mga eye-opener kung ano talaga yung nangyayari na buhay on board. Kung ano yung mga paraan kung paano nalilibang, kung gaano karami talaga yung oras na meron yung mga seafarer para sa sarili nila, para sa pamilya nila and all.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So, ganun lang madalas yung mga shine-share ko.
Hmm. Sa oo.
So, hindi ko na rin alam kung paano tini-take ng ibang tao pero sa yun nga po, kapag alam ko na ganun na yung topic, lumalayo na ako sa kanila.
Sa Mm. Okey. Hmm, okey. Ibig sabihin, sabi mo kanina meron kang isine-share o kumbaga ini-educate mo rin ano, yung mga iba na, "Oh, ganito naman talaga ang free time ng mga seafarer." Oh, ano nga ba, ano ka ba, nasa cruise ship ka ba? Ikaw ba ay nasa tanker, MJ? Cruise ship?
Nasa cruise ship po, passenger po.
Oo, ayan, okey, passenger cruise ship. Tapos, gaano nga ba kadaming oras meron ang isang seafarer? Usually ha, usually, depende sa trabaho na magagamit niya para nga magloko o mabore. Kasi doon naman nag-uumpisa ang lahat ng 'yan, nabuburyong, 'di ba? Wala nang maka-chat, yung ganyan, makikipagkilala na sa iba, makikitulog na sa cabin ng iba, ayun na nga. Sige, mga gaano ba ka ano yung vacant time?
Bale po, depende kasi sa department kung nasaan ka. Pero madalas yung trabaho on board is 10 to 12 hours.
A day?
Pero yung 10 to 12 hours na yun, hindi talaga siya literal na jump.
Hmm.
May tinatawag na broken sched.
Mhm.
So, may mga 2 hours yan na break in between para lang mapuno yung time na yun.
Mhm. Mhm.
And then, siyempre hindi naman literal araw-araw gano'n. May mga days din sa department na binibigyan sila ng parang, breakfast off, lunch off, dinner off, since wala talaga kaming official na rest day on board.
Mhm.
Pero mini-make sure naman in every department na merong enough na pahinga. Kasi nga may crew bar kami.
Mhm. Mm.
Every night open yung crew bar namin. May crew gym kami. Everyday puwede kaming hindi naman araw-araw, pero every port may chance na makalabas yung bawat isa. So, may enough time talaga lahat halos.
Oo.
Hindi mo sasabihin na, like sobrang pagod kaya walang time tumawag sa pamilya, sobrang pagod kasi walang ganito kasi Meron kaming enough time na nakakapagpahinga.
Hmm. Yeah, meron naman. Eh, signal, usapin ng signal, malakas naman na. Hindi na katulad dati na mahirap ang signal.
Sa signal naman po,
<laughs>
karamihan ng barko ngayon naka-Starlink na. On board, libre ang free yung WhatsApp, pwede kang tumawag dun, video call, like mag one to sawa kang video call, kahit natutulog ka i-open mo yung phone mo, walang problema.
Hmm. Sa crew, oo. Mm, mm.
So, and then may mga wifi din kami na pwede kaming bumili kung gusto namin ng mas maayos pa na connection, kung pwede kaming mag-stream, pwede kaming maglaro, pwede kaming mag-ganyan.
Mm. Okey.
So, may mga times talaga na mahirap yung signal, pero hindi naman po yun whole day na mahirap yung signal or whole week mahirap yung signal, hindi naman po.
Mm. Okey. Oo. Yes. Oo. Ayan. So MJ, ano na lang ang masasabi mo ano para doon sa mga kasamahan mo, mga katulad mong seafarer na medyo mahina ang pamigil, lalo na sa pakikipagrelasyon sa iba kapag ka nandyan sa cruise ship. Kasi meron naman talaga yung iba na mga nakasampa dyan, mga single, 'di ba? At dyan nagkakakilala, dyan pa nga nag-uumpisa yung love story nila eh. Eh single sa single talaga. Oh, okay lang yun. Ayan nga lang, ano ba ang masasabi mo sa mga kaibigan mo na gumagawa pa rin ng ganito na, alam mo na, may extracurricular activities kahit may mga pamilya na dito sa Pilipinas?
Hmm. <chuckles> Siguro po is first and foremost, isipin nila kung ano talaga yung reason kung bakit sila sumampa, kung para saan ba talaga, kung para sa pamilya ba nila or para sa sarili nila. And yung tukso kasi kahit saan nandiyan talaga yan, hindi lang sa barko, kahit saang lupalop ng mundo nandiyan yung tukso, pero nasa tao na yan kung paano nila iiwasan. So, kasi lahat naman ng tao may hidden desire talaga. So, kung paano lalabanan yun nasa kanila na. Kung alam nilang tempting yung isang bagay kapag nandun sila, 'wag na nilang puntahan, ganun lang.
Mm. Hmm.
Pwede naman kagaya ng sinabi ko, marami kaming area dito on board.
Mhm.
May TV, may internet, may gym, pwede ka lumabas, may mga recreations area.
Hmm. Yes, mm.
Marami kang pwedeng gawin para maglibang, hindi lang yung pambababae or yung panlalalaki.
Yun, okey. Pero ikaw naman ay hindi ba parang nai-stress na dito sa mga kasama mo? Kasi ito lang naman din ang maipapaalala ko sa'yo, MJ, ha, yung desisyon nila, eh, hindi natin kontrolado yun. Pero yung desisyon mo para piliin yung mga makakasama mo, mga makakausap mo, at mga taong mga titignan mo, oo, diyan sa trabaho mo, as a seafarer, yun ang makokontrol mo. Kung papaano tayo magre-respond doon sa mga bagay na hindi man natin gusto, but you just have to live with it. 'Di ba? Lalo na at alam mo na hindi naman pwedeng para kang ano diyan, ano, superhero na susugpuin mo o yung mga kalokohan nila isa-isa.
Mm. Mm.
Kung pwede nga lang, bakit hindi? Pero Please, control your, ano lang, ano, yan ang makokontrol mo eh, yung emosyon mo kung papaano magre-respond dito sa mga ito. Or else, dadami ang kaaway natin dyan. Ha, MJ?
Opo, yes.
Okay. Maraming maraming salamat sa iyong pagtawag, ano? At maraming salamat din sa concern sa mga kasamahan, sa mga trabaho at sa kani-kanilang mga pamilya. Mga kapatid, dito tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM. Mag-subscribe at mag-follow na sa social media accounts at True Network PH sa FB, Instagram, X na dating Twitter, YouTube, TikTok, and podcasts.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.